Hello, good morning mga katropang maglalado. Papalitan ko itong tubig na nandito sa water pan. At tuyo na. Bababa na ang humidity niyan pagka ganyan. Pero bago ko palitan ay may gagawin muna tayo. Medyo ako ay may na sense dito sa aking incubator. May naamoy akong medyo mabaho-baho. May naisa lang yata ako na itlog na alanganin. Bulok na yata. So, ang gagawin ko ay tatanggalin ko muna isa-isa itong tray at check up natin kung alin yung itlog na mabaho. So, ano yung basihan natin? Titingnan natin yung physical na appearance ng itlog kung meron bang tumatagas na tubig na galing sa loob. Yun yung mabaho. Sabihin siya ay ano na, bulok na. So, kailangan ay maalis yun. Dahil makakadamay pa ng ibang itlog kapag ka siya ay pumutok. May mga pagkakataon kasi mga katropa na pumuputok yung ganong klase ng itlog. So, isa pa na basihan natin, hindi lang physical appearance, yung amoy. Aamoyin natin yung shell isa-isa. Sawa na naman, bahing-bahing na naman pagkatapos. Simulan na natin mga katropa. Samahan niyo ako. Ang unang itlog. Wala siyang amoy. Malinis din, walang nagtatagas, hindi nagtutubig. Ito, okay din. Ito, okay naman. So, kita naman natin kung alin dyan yung nagtutubig. Inaamoy ko na lang at baka kung
Baho.
yan, isa yan sa karakteristik ng magandang quality ng pina-incubate na itlog. Dapat wala po siyang amoy. Hindi siya amoy utot.
Amoy utot.
Dala na kasi ako mga katropa. Nung last 2 years, tanggap lang ako dati ng tanggap. Kahit may mga ipot, may mga nakadikit na malalaking ipot, ay sige lang ang tanggap ko. Nang sumarabog ang itlog.
Ay damay ang mga magagandang quality na pina-incubate. So nakakahiya sa ating client, sa ating mga customer kapag ka ganun. Nadadamay yung mga itlog na magaganda.
Nato po. Si Batman.
So pag sumabog na ang itlog ay di kakalat yung bakterya sa loob. So malaki ang epekto nun sa hatching rate. Bababa ang hatching rate. Kakaunti ang mapipisa. So lugi. Lugi na tayo. Sira pa tayo sa customer. Yung ibang mga customer di na nabalik, hindi na nagpapasalang ulit kapag walang nagpisa. Kaya ngayon ay sinisiguro ko talaga na bago ko isalang ay nalinisan yung itlog. Kapag ka dinala sa akin ay mga ipot, ako na naglilinis. Kinukuskus ko mga katropa ng suka.
Ang bandi
Yung mga nakadikit na dumi sa kaipot. Kasi doon ang gagaling yung bakterya. Nagpe-penetrate sa loob ng itlog, pumapasok sa loob ng itlog. Kaya namamatay yung similya. Tapos nabaho. Gawa ng mga dumi-dumi. Wala dito sa una kong ano, sa unang tray. Walang amoy ang itlog. Palagay ko ay doon sa huli kong isinalang na maraming ipot. Nilinisan ko nung isang araw. Wala namang amoy oh. Hindi man siya nagtutubig. Dapat maalis ka agad kasi apektuhan ng ibang mga nakasalang na itlog. Wala namang mga amoy. Ito medyo ano siya, nilinisan ko naman na ito. Ay na, ito. Alanganin ito. May amoy. Siya ito. Tatanggalin ko na ito mga katropa at ito ay may amoy.
May amoy.
Yeah.
Yeah. Pok. Kaya utot po.
Delikado yan mga katropa. Ito wala namang amoy. Yung iba yun ay amoy ipot to.
Kaya naman
Amoy utot.
amoy utot ka din.
Amoy utot.
Amoy utot ka din. Huwag ka titong yayat. Huwag kang ligo. Tuloy po
Ito wala ding amoy oh. Kahit may ano siya, dumi-dumi.
Papatakin ko yan, Papa. Papatakin ko. 1, 2.
Alis dyan anak, huwag! Nabayadan tayan.
Sige, bayatan. Ibiwan na papa.
So ayan mga katropa, naalis ko na yung isang itlog na mabaho dito sa pinakaunang tray. At naibaba ko naman na itong pangalawa. May hinala din ako na meron din ditong mabaho. So dating gawin lang, check natin yung physical appearance kung may nagtutubig.
Totoo daw. Ako! Ako mabaho!
Tapos ay sisinghot-singhutin natin ang tigkakaunti.
Tao-tao.
Ayan, walang amoy. Wala din. Wala. Huwag mo anak pabutas. Babayadan tayan.
Sige, bayatan mo yan. 1 way yun.
Ito, magagandang quality ito mga katropa. Oh. Magandang quality ng ano. Galing kasi ito sa malaki-laking farm dito sa amin itong mga, ayan, yung mga ano pati oh. Lista kung anong bloodline.
Papa, oh. Buhok. Papa, oh. Buhok.
Ay, na ito. May amoy din.
May amoy.
Baho.
Baho ka din.
May utot.
Amoy utot ka din.
<laughs>
Amoy utot ka din. Amoy utot.
Baho. <laughs> Dapat.
Amoy utot ka din. Amoy utot ka din.
Wah, alis dyan, alis. Ang baho.
Baho ka din.
Kakahawa. Sus Mariusip. <laughs> Bahong maigi. <laughs> Baho. Dikit na dikit. Sama ng amoy. May bulok na ano.
Amoy baho.
May bulok na utot.
Ang baho, amoy din dito.
Hanip. Hanip na yan.
Anet na yan.
Ito. Nakakahawa kasi yung mga ganun mga katropa. Apektuhan ang ating mga ini-incubate na itlog kapag ganun. So, ito, i-adjust ko na yung pagkakalagay. Bali, ito ay ilalagay ko na dito. Para makompleto itong nasa taas. At ito naman, i-adjust ko na siya dito. Ito, adjust na rin. Mag-adjust tayo ng dalawa. Ito, ang gandang quality. Walang amoy, oh.
Papa, oh, buhok. Ito, ito, Papa.
GL.
Ito, GL. Ayos, maganda. Walang amoy. Clean na clean.
Tapos, lagay natin po kuipin. Tapos madumi. Tapos, tanto, tapos tanto, pat. Yan na. Ayos na. Puto. Ato kay. Puto, putok, putok, putok. Tok, tok.
So, ito naman mga katropa, ito may letter J. Sa akin ito. Itlog ito ng mayahin kong inahin. So, ito ay bali 5. Nako, kamakulit. Aray, ang sakit sa likod.
Ang sakit din sa pipi.
Wala mang amoy yung aking mga sinalang yung galing doon sa mayahin ko.
Mga kinabang na kay Nita.
Okay naman siya.
May talabo. Kamay
And then, ito ang duda ko dito. Ito yung huli kong sinalang na lalaki ng ipot na nakadikit. Wala siyang amoy, oh. Ay, meron ito. Baho.
Amoy utot!
Baho.
Amoy utot ay!
<laughs> Bahing-bahing na naman ako nito mamaya. Ang bahong maigi, amoy bulok na.
Tawag ako din
<laughs> Amoy bulok na utot. <laughs> Baho. Huwag ka makulit. Huwag ka makulit. Huwag ka makulit. Ang sakit sa tainga anak ko. Ako yung nagbablog. Yun, walang amoy.
Ah!
Okay naman. Yan, singhot-singhot lang.
Singit sungot. Singit sungot.
Napapabahing na ako. Ayan mga katropa. Sabi ko na ay, tama yung hinala ko. Meron dun sa huli kong isinalang. Kapal kasi, yung isa kasi dun nababalutan ng ipot. Ito, walang amoy.
Ang baw, ang amay mo.
Effective talagang panglinis yung ano, yung Suka. Ito oh.
Suka.
Ito mga katropa, oh, ito ang nililinis ko sa itlog. Sukang Paombong. Yan rin yung ginagamit kong pan-disinfect ng incubator. So, nagamit lang ako ng bulak o kaya ay malinis na basahan. Ito ko nilalagay yung suka, tapos pinapahid ko dito sa mga itlog para malinisan. Ito walang kaamoy-amoy oh. Pero may mga ipot-ipot yan ang nilinisan ko. So itong kanina lang na dinala ay check na din. Pero maganda naman yung quality nito kasi ito ay galing sa farm. Malaki-laking farm. So ayan mga katropa. So meron pa ako dito sa pangatlong tray. Kukuhain ko na. Uy. Wala man siyang amoy. Ito pa. Ayan. Okay. So bali ito ay i-adjust ko na dito. Ang arrangement kasi ng aking pagsalang simula sa kanan. Pag ganun. Pag napuno na dito, dito ulit ako magsisimula. Pag ganyan, para alam ko yung kung alin yung nauna na isalang. So yun, pinagsusunod-sunod ko yung mga isa lang ang may-ari saka yung magkaka-bloodline. So ibabalik ko na ito mga katropa sa loob ng incubator. So ayan mga katropa, naibalik ko na yung pangalawang tray na inalis ko kanina. At yan, sure na ako na yan ay magagandang quality. Wala na dyang naiwan na bulok at mabaho. Ayan, safe na po yung ating mga naka-incubate na itlog. Ayan. So kailangan talaga ng constant na pag-monitor dito sa ating incubator. Hindi pwedeng pababayaan natin ito. Kailangan nating bantayan para masiguro natin na mataas yung hatching rate o marami yung mapipisa. At ang gagawin ko naman dito sa tatlong pagkabaho-bahong itlog ito. Ito ilalagay ko dito sa tray. I-chat ko yung may-ari at ipapaliwanag ko na lang sa kanila kung ano ang paliwanag ko na lang kung bakit ko inalis. Wala na rin naman yan. Baho, dikit sa kamay. <laughs> Bahong maigi. So, yan. Sasarhan ko na muna ito. At ito ay i-refill ko. Yun lang mga katropang maglalado. Happy farming sa atin at sana ay may natutunan kayong bago sa ating vlog ngayong araw. Happy Sunday, happy farming. Bye-bye. God bless you all.